Hello guys! Idol Moret! Guys, magkakaroon tayo ng spot activation kay Angkas. Saan to gagawin? Sa MegaWorld Maple Grove, General Trias, Cavite. Kailan to gagawin? Sa August 24 na guys. Simula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ano-ano mga kailangan nyong dalhin? Unang-una is NBI, police clearance, or barangay clearance, ORCR ng inyong motor, at saka ang iyong pro license. Guys, dapat hindi pa to expired ha. At saka nga pala, kung hindi sa'yo nakapangalan yung ORCR, kailangan mo na lang din magdala ng authorization letter. Ito marireceive mo guys. Dalawang jersey na Angkas, helmet cover, tsaka hindi ka gugutumin ni Angkas guys dahil magbibigay sila sa iyo ng 5 kilong bigas. Take note, 5 kilong bigas yun ha. Ito pinakamatindi guys. Zero commission. 1 month. Ibig sabihin, hindi ka kakaltasan ni Angkas ng isang buwan. Buo mong makukuha ang lahat ng kinita mo. So ano pang meron? Makakasali ka na sa aming community dito sa AURC, sa Angkas Unity Riders Club. So ano pang meron? Pwede kang manalo ng brand new motorcycle. O diba? Hindi lang yan. Pwede ka rin manalo ng mga Angkas merchandise. Katulad ng ito, Angkas helmet. Galing kay Angkas. So, ano pang inaantay mo? Angkas, tara na!
Angkas, tara na! Angkas, tara na! Angkas, tara na! Angkas, tara na!